Tao po!
Ako.
Happy New Year po! Para po sa inyo.
Salamat.
Magbibigay din po tayo dito ah, sa isang ano, bahay. Tao po! Ah, Indong oh.
Salamat po.
Sige. Tao po! Magandang hapon po. Happy New Year po, ate.
Ay, salamat po.
Para po sa inyo. Kaunting papasko.
Happy New Year po.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Baling ngayon po ay kami ni Bossing ay uh, mamimigay po ng mga ilang food packs dito po sa aming kabarangay. Dahil meron po tayong butihing sponsors, anonymous subscribers from Qatar na nagpadala po sa atin. At kami na daw po ang bahala ni Bossing tsaka po ni Milot sa pamimigay at saka po sa pamimili ng ipapamigay po. Ayun, at bali nakapamili na nga po tayo at yun po ay i-repack na po namin ni Kim. At pagkatapos po noon ay ipapamigay na po natin. Naisip po namin na uh, kaunting grocery, may spaghettihin at saka po papansitin. Dahil malapit na nga po ang bagong taon ay at yun po ay magagamit nila para po ngayong darating na bagong taon. Ayan, at maraming maraming salamat po sa ating butihing sponsors from Qatar. Si God na lang po yung bahalang magbalik po sa inyo ng siksik, liglig at umaapaw ng mga biyaya. Salamat po sa pag-share po ninyo ng blessings sa ilan po nating mga kababayan. At ako po'y lubos na nagpapasalamat dahil ako po yung ginamit po ninyo at napili ninyong maging instrumento para maipaabot po yung mga blessings na gusto po ninyong iparating. Maraming salamat po at pagpalain po kayo ng ating Panginoon Diyos. Ayan po yung aming mga pinamili. At yan po ay amin ng re-repakin. Babalot-balutin na po. Ayan po, at eto na po yung mga re-repakin po namin. May papansitin, may spaghettihin, may kape, may noodles. Ayan po.
Ayan guys, at bale ito na po yung mga naripak po natin. Ito po ay twenty packs. Bali, twenty pamilya po ang mabibigyan ng ganito po. Maraming salamat po ulit sa ating butihing sponsor. At ito po yung laman po niya. Ang laman po niya ay meron pong limang kape, three in one. Tapos po ay may Skyflakes, may dalawang noodles, tapos po ay may dalawang sardinas, saka po isang corned beef, may papansitin, may toyo, tapos po ay ito, spaghetti. Bali isang kilong spaghetti at isama na rin po dito yung spaghetti sauce na isang kilo rin po iyon. Isang kilo rin ba yun? Nini? Nani? Ayan. Maraming salamat po ulit sa ating butihing sponsor. At sigurado pong magiging masaya yung mga makakatanggap po nitong ating pong ipapamigay. Thank you so much po at more blessings pa po sa inyo. Umuulan pa po, ay mamaya po kapag katila na, ay papamigay na po namin ni Bossing ito. Bossing, baka malaglag yung nasa likod mo, ha? Nandito po ulit tayo. Tao po! Ah. Tao po. Ah. Magandang hapon po. Ah. Happy New Year po. Ah.
Sige po. Thank you po.
Kami po ni Bossing ay nakarating na dito sa bayan. Kami po ay lalagpas ng bayan. Papunta po tayo sa may tabing ilog. Pupuntahan po ulit natin yung tatlong magkakapitbahay. Ayun po yung sa kabilang barangay po. Aba, hindi lang kabilaan ni Bossing. Ilang barangay din ang malalagpasan natin.
May parehas naman din yata ang pamasahe. Kaya
Wala pa baga
Dito ka lang, Bossing. Si Bossing po ano ah. Diyan lang sa motor at magbabantay nito aming mga dala. Ay. Kami po sa inyo punta. Sino punta ako doon?
Abi, aking jowa!
Ah, ay si Lola Noni.
Nasa isa Lola noon eh.
Ah, na doon po. Ay, sige po.
Merry Christmas, Happy New Year, darling. Lalo si Mudra Bells.
Ah, sige po.
Naroon. Yeah. Anong balita, boss?
Tayo po didiretso na dito ah. Kay Lola Noni. Yun po ay tiyahin po ni Tatay Bianan. Lola Noni, ano po, kumusta na po? Ah. Ako po yung natatandaan mo pa. <laughs> Pa-bless nga po. <laughs> Bless po.
Kanino?
Ay, ito po sa iyo. Oh. Abe, asawa po ni Emil.
Kanino ito? Ha?
Asawa po ni Emil. Sa Abiyawin. Oo, sa iyo po ito, ah, Lola Noni.
Abay, ibig ko sabihin,
Para sa kuwan, sa bagong taon.
wala akong kwarta eh.
Abay, yan po hindi binibenta.
Siya.
Bigay. <laughs> Ito po sa iyo. Bigay po. Oh, papasko po. Oh. Ay, hindi. Wala na Noni. Eh. Wala itong bayad. Alay, may bayad. Ayaw tanggapin.
Ano ito?
Mabigat. Makikialalay nga. Makikialalay nga po at mabigat lang po.
Hindi tanda, hindi tanda.
Oh, ay. Ilang taon na po ba kasi Lola Noni?
Sabi ko, abay, para titi po ah, lagi.
Ikaw po lagi napunta sa Abyawin. Oh.
Ni ano yan?
Ah.
Ni Emil.
Sige po, Tiyo.
Sige, salamat ni.
Si Emil po nasa labas. Sige po, Lola. Oh, si Lola Noni. Uy, nakalimutan na. Ah.
Wala, madali na.
Aha. May tao kaya doon.
Mano, lumabas.
Ah, sige.
Basta tayo ito.
Ano din ba ang bahay ah?
Oo.
Kami naman po ni Bossing ay dito na po magbibigay ah. Bale, ito pong pagbibigyan natin ngayon ay bahay po na yung naglinis po ng ating ano ah, nagbarnis ng ating pintuan. Tao po.
Saan po kayo galing?
Ay kami lang po magdadala na ito ah.
Aba.
Happy New Year.
Thank you po.
<laughs>
God bless din. Thank you ng marami.
Sige po. Ah.
Wow, pang, pang Happy New Year na.
Maigipot kayo na dito kay aming inabot.
Bossing, maraming salamat!
Ayan guys, at bali nandito na po kami ni Bossing sa may tabing ilog. At pupuntahan po natin yung tatlong bahay pag ayun Bossing na na binigyan po natin dati ng bangus.
Ito pong aming ah, ano ah, dinadaanan. Ito po ay malapit mismo sa ilog. Madulas. Parang nilulumot, honey. Walang masyadong nadaan dito, yan eh. Daan lang ata. Ito, may, may tao kaya dito?
Kaya po. May aso.
May aso pa man din. Tao po! Tao po! Tao po! Ah. Magandang hapon.
Magandang hapon din.
Sino kasama ninyo, Nini? Ay, may aso. Ah, ah. Sa inyo iyan.
Salamat po.
Ah, hawakan mo, Nini, mabigat. Ah. Pabigay na lang sa nanay, ha? Sige.
Salamat po. Salamat po.
Welcome. Dito tayo po, Sig. May bahay ulit. Ito yung isa. Kaya mo bumaba. Oh. Ay, tao po. Magandang hapon. Happy New Year po.
Po, aba, salamat po.
Para po sa inyo.
Ah, ay, maigi po itong anyong ito.
Paalalay po't mabigat po.
At ay inibiyayaan pa ng Panginoon ng madaming ganito. <laughs>
Opo.
Salamat po at kami binigyan ninyo ng ganitong papasko.
Welcome po. Sige po, kami po itutuloy na.
Salamat po.
Welcome po. Ayan po, Sing, may, may tao. Tao po.
Po.
Happy New Year po. Para po sa inyo.
Pinir po. Salamat.
Sige po. Tutuloy na po kami.
Yes.
Nawarak na pati ang ating lagayan. Isa pa. Meron pa yan.
Mamaya na.
Susunod ka na lang. Sige. Ay, katay, dalawa na. Sige, sumunod ka na lang. Tao po, magandang hapon sa inyo. Kami lang po ay may kaunting ano ah, papasko. Para po sa inyo.
Salamat po.
May tao po doon ah, sa likod.
Ay, ito po yung nanay ko. Yun po ang bahay ko. At bahay naman po nitong mag-asawa ay nandun ah.
Dali mo na yan, pareho. Doon tayo sa likod. Ana.
Pwede po kayo.
Halika.
Yung nanay ko po yung nag-alis.
Ah.
Nabili po ng kaunting ulam.
Mm. Tao po.
Pagpasensyahan niyo na po.
May, oh hindi, okay lang po. May bibigay lang po. Oh.
Yan naman po sa kapatid kong panganay ah.
Happy New Year.
Salamat po, ate.
Welcome. Parang ikay kahawig ng mga...
Taga Nakar po.
Ako po yung taga Nakar.
Ah, pamangkin ka ni Conrad.
Ah, oo.
Ah, kaya pala parang sa ikay kahawig.
Ate Milet po yung anak niyo eh.
Oo. Dali mo dito at may bahay pang isa. Magbibigay din po tayo dito ah, sa isang ano, bahay. Tao po. Ah. Indong oh.
Salamat po.
Kami po hindi naglalabas at kami kapapagamot pa.
Sige. Sige, tutuloy na kami. Salamat.
Sige po, salamat din po.
Kami po'y pauwi na ni Bossing. Ayaw po, ah, malaki na po ang dilim. Mapo yung, sana naman po'y kami hindi abutin ng ulan. Grabe, Bossing, oh, malaking dilim iyan. Siguradong malakas na ulan na iyan. Ay talaga sa gabi, madilim. Makarating lang ka to ng bayan. Nang katoy may masilungan kahit umulan. Ayan po, at kami po'y bumalik ni Bossing at kami po'y kukuha po ulit ng ipapamigay po namin. Tao po! Happy New Year!
Ay, pala. Oh, so, salamat. Pala ulit kayo ng ano, thank you.
Papasko para sa inyo.
May pangkape, may pangkumpa pa. <laughs> Salamat.
Uh, hello po! Magandang hapon. Happy New Year!
Thank you.
Ah, sige. Welcome.
Opo, magandang Happy New Year po.
Happy New Year po!
Merry Christmas po.
Ah, para po sa inyo.
Ay, ay salamat si Ate Nel's T V ay kuwan.
Ah,
Ito po ito po Merry Christmas o ano po ito?
ay, papasko na rin po.
Baka, ah, special offer o ano?
<laughs> Papasko po iyan.
Ay, thank you po ng marami.
Sige po. Welcome po.
Talagang uh, ang kuwan ay ano ah, biyaya ay ni kinakalat ninyo.
Ang biyaya ng Panginoon
Maraming salamat po.
ikinakalat.
Opo, welcome po. Sige po.
Hmm.
Ulan na po.
Nakita ko po si Nana Tuning dito po sa ano, tabing highway. Bakit po kayo walang pandong? Ay naulan po. Kung may wala rin payong. Bumili po yata sa tindahan. Ay atin na pong sasamahan sa kanilang bahay at medyo mabigat po itong dala ko.
Ang aming
Ilang taon ka na po, Nana Tuning?
seventy-seven.
seventy-seven po. Saan po ang sa inyo?
Ay, ito. Kami nila ang mamatay tatapasya kami nag-iisa-isa.
Malayo pa po.
Ha? Wala nang mamatay.
Wala pong aso diyan.
Meron may aso kami ano.
Ah.
Hmm.
Ikaw po'y walang payong. Ako'y wala rin naman payong.
Kami dito.
Dito na po ang sa inyo.
Mm.
Ay, ito na po. May, ay, may aso na pati.
Hindi, hindi sa isang
Ako'y takot sa aso. Ah. Para po sa inyo ito. Ito po'y papasko.
Ay, salamat. Ay.
Opo. Sige po, ako po itutuloy na po.
Salamat.
Mm. Ayan po, ano ah, mga
Nakakakang mag-on.
may tinapay, may dilata, may papansitin po diyan, may kape.
Mm.
Sige po. Umulan na pati ng malakas. Si Bossing po nasa kalsada. Malakas po ang ulan, pero ako naman po yung nakakaputi. Tao po! Happy New Year po. Ako lang po yung may ibibigay. Ay, sa inyo, para sa inyo po.
Salamat po.
Kaunting papasko po.
Salamat po ng marami.
Sige po. Maulan na. Doon pa, Bossing, dito pa. O, ata nang dito na natin ibigay ah, sa dalawang bahay. Ah, meron pa po doon. Ay, sige po. Ah. Meron pa daw pala doon. Alin po? Saan po ang sa inyo?
Doon pa.
Ano yung isang, yung isang kasunod na bahay?
Doon na.
Oo.
Ako din eh, sa may bata.
Oh, sige. Kanina naman po yung magandang panahon ay bigla-bigla nga pong umuulan.
Dito po tayo mamimigay ah, sa kasunod na bahay. Sino kayang tao dito? Tao po! Tao po! Tao po! Walang nasagot. Sino kayang tao dito? Tao po! Ay, pas pasensya na po. Ako po'y may aabot lang. Konting papasko po. Oh. Happy New Year po. Para po sa inyo.
Salamat po.
Sige po, welcome po.
Oo lang.
Oo nga po. Si Bossing po'y nabasa na. Iyan naman po'y maliligo. Pagkatapos. Kaya pinagsusuot ko po ng kapote, eh ayaw at siya daw po'y maliligo. Saan pa ka ta?
Sabi ko may din eh.
Oh, malayo-layo. Dito ka na lang.
Oo.
Oh, sige. Tao po! Tao po! Ay, Happy New Year po! Papasko.
Happy New Year din po. Thank you po.
Welcome po. Dito.
May ba, may babae ko na.
Parang may, may mga bata. Pahingi isa.
Baka doon na ano.
Dali, at to may motor.
Kailangan yung babae, di.
Dito ata, tao. Tao po! Sino kayang tao dito? Ay, magandang hapon po. Happy New Year po. May bibigay lang po para po sa inyo.
Salamat sa saan ito?
Papasko po. Ayan po ay kami po ay nagbablog. Ayan po ay padala lang po ng sponsor po.
Salamat rin.
Opo.
Sige, salamat din.
Sige po. Oh. Saan naman ka ta, bossing? Dito na din lang tayo sa mga kapitbahay nila. Nang hindi na tayo lumayo. Doon ah, meron pa kayang bahay doon? Sige. Lalakad na lang ako. O, diyan pala, may mga bahay pa. Pahingi ako. Dito naman po tayo ah. Tao po! Magandang hapon po. Happy New Year po, ate.
Ay, salamat po.
Para po sa inyo. Kaunting papasko.
Happy New Year po.
Sige po, welcome. Sige po, at
Sige po, salamat po.
Oh, gabi na.
Wala na?
Hapon.
Ah. Magandang hapon. Happy New Year! May ibibigay lang ako. Kaunting ano ah.
Salamat po. Happy New Year po.
Groceries. Sige, welcome. Anak mo yan, ini. Hmm. Yung dalawa?
Apat po ito.
Ah, apat.
Salamat po.
Sige. Ayan po si Bossing at kami pauwi na at nagmamadali na at may gagawain pa daw po. Papunta pa ng fish pond. Tara!
Sabi.
Ya, aba. Hindi ko na maitaas yung paa ko. Tara. Medyo tumila na po ang ulan.
Oh, malaki naman din doon ah.
May malaki na naman daw pong dilim. Talagang inabot na naman kami ng ulan sa pamimigay. Yung pong huli namin pamimigay ay magkakapit bahay po. May naman kami hindi na lumayo. Ha? Medyo napabilis po dito ang pagbibigay namin at magkakapit bahay. Kami po'y pauwi na. At maraming maraming salamat po ulit sa ating butihing sponsor from Qatar. Maraming salamat po at yun po ay talagang malaking tulong po para po sa mga naabutan po natin. Sana po ay more blessings pa po sa inyo para marami pa po kayong ma-share ng mga blessings. Pagpalain po kayo lagi ng ating Panginoong Diyos. At dito ko na rin po, <laughs> pasensya na po, dito ko na rin tatapusin itong aking vlog. Salamat po sa inyong lahat sa panonood. At sobrang nakakataba po ng puso na parang ako yung ginamit na instrumento para makapagpaabot po ng kaunting tulong, makapag, makapagpaabot ng kaunting kasiyahan,
Kahit kaulanan.
kahit kaulanan. <laughs> Yan po, at mag-ingat po tayo palagi. Merry Christmas and Happy New Year po sa inyong lahat. God bless po sa inyo. Bye-bye!